Edwin Umapa, sabi niya dito, patay at lugmok na talaga ang gobyerno ng Pilipinas. Pati ang Supreme Court pwede nang mabayaran. Please read, share, spread this post and save download before ito i-delete ng mga bangag admin. So, ito yung binabasa natin kanina na syempre ang makaka-interpret lang nito to yung mga magaling sa law. So, sa ngayon mag-aantay tayo kung ano yung uh, ibig sabihin. Pero sa mga naiintindihan natin, parang yung bribery case ni ni Martin Romualdez ay parang ma mawawala pa yata. I mean, madidismiss pa kasi according to the caption of uh, Edwin Umapas, ito yung isa sa mga interview natin, ay pati ang Supreme Court sa, I don't know, sa New York, ay nababayaran na rin. So, eto yung nangyayari ngayon, guys. At ito nga ang pag-uusapan natin tungkol dito sa mga bribery-bribery at itong mga pagnanakaw ng mga nasa administrasyon sa ngayon sa kaban ng bayan ng Pilipinas. Okay, ang thumbnail nitong ating vlog ay okay na sana, may patutunguhan na sana si Senator Marcoleta. He's doing great. He's doing well. Maganda yung takbo ng kanyang investigation. Iba ang lawyer talaga mag, uh, mag-interpolate o, you know, magtanong sa mga resource person. Kasi alam nila yung, yung mga legal questions na dapat nilang itanong sa mga resource person na mapaamin talaga itong mga sangkot dito sa korupsyon sa flood control. So, may patutunguhan na sana itong investigasyon ni Senator Marcoleta. Bigla nilang ginulo. Biglang ginulo ng administrasyon. Naka third uh, investigation pa lang ang pamunuan ni, ni Senator Marcoleta bilang chairman ng Blue Ribbon. Anong nangyari? Noong pang third investigation na nakita ng lahat ng mga mamamayang Pilipino na naglaglag na talaga si Discaya couple at pinangalanan yung seventeen uh, sangkot na mga congressmen at kasama na nung kanilang mga pinakamataas o yung pinakamataas sa sindikato na ito, ay bigla nilang uh, pinalitan ang S P at lahat ng mga uh, chairman sa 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 Senado.
'Di ba? Nag nagkarambol-rambol. Yung majority naging minority, yung minority naging majority. Normal daw sa kanila yon, yung nagkakaroon ng rigodon. Pero hindi naman <laughs> ganito na nasa kalagitnaan ng investigasyon biglang para ka lang nagbihis ng uh, pantalon na agad-agad mong tinanggal dahil gusto mo lang magpalit ng another brand of pantalon o another style of pantalon. Hindi naman pwede kasi importante yung iniimbestigahan ni Senator Marcoleta. Ito na sana yung mahuhuli na yung malaking isda dahil nagsiwalat na ang Discaya couple. Biglang ginulo ng administrasyon na ito. Hindi naniniwala ang mga taong bayan na walang kamay dito si P B B M sa pag-turn the table doon sa uh, House of Senate. Kasi hindi pa nga natatapos, nakasalang pa sa investigation ang mga Discaya, biglang may umugong-ugong agad na magkakaroon ng palitan ng liderato sa Senado. So halatado itong mga ito na meron silang gusto talagang pagtakpan. At uh, wala talaga itong patutunguhan kasi unang-una nakita ninyo, nakita nating lahat, napanood nating lahat na sinabi ni P B B M habang pauwi siya sa Cambodia, galing Cambodia, di ba? Sinabi niya na titingnan natin, titingnan natin kasi pwede naman magpa-picture ang lahat. Pwede naman uh, talagang mangyari na uh, ang pagpapapicture ay uh, maaaring mangyari sa kahit kaninong politiko. Kasi kahit nga daw siya ay hindi rin niya ma, uh, malaman na kung sino ang mga nagpapapicture sa kanya. True. True naman yon na talagang hindi nyo na matandaan kung sino nagpapapicture sa inyo. Pero itong statement mo, uh, Mister President, kabaliktaran ito ng sinasabi mong mahiya naman kayo. Paiimbestigahan ko itong mga anomalya sa flood control. Tal- ano to, taliwas sa sinasabi mo, Mister President. Nasabi mo, pananagutin mo ang mga may sala dito sa SONA mo, itong huling SONA mo. Sinabi mo na hahabulin nyo. Pero ilang ano na, July ka nag-SONA, August, September na ngayon. Nasa halfway na tayo ng September almost. Nasaan na yung mananagot? Nasaan na itong mga sinabi mo, Mister President, sa, sa latest SONA mo na mahiya naman kayo at hindi kayo, hindi mo sila tatantanan, pananagutin mo. So paano mo pananagutin na doon pa lang sa investigation ng uh, Blue Ribbon sa pamumuno ni Senator Marcoleta ay bigla kayong nagrigodon ng mga opisyales sa Senado. Mister President, kailangan makinig naman kayo sa amin, sa mga O F W, sa mga maralita na mga kababayan mo, dahil punong-puno na kami, pagod na pagod na kaming lahat sa mga pangako mo, Mister President. At uh, sana naman ibalik ninyo kay uh, Blue Ribbon Chair Senator Marcoleta itong pag-iimbestiga. Kasi sa ngayon, ito si uh, Mister S P ngayon na si Sotto, parang wala naman buntot eh. Kanino naka, nakaasa sa dictation ni Martin Romualdez? Nakakadismaya, Mister President, na itong first investigation handled by uh, the new S P ay agad-agad siyang bumigay. Bumigay dahil sinabi niya na ang custody ni Mister Bryce Hernandez ay kailangan nasa ay, ay tanggalin uh, o hindi na ibalik sa, sa Senado dahil sa pakiusap, dahil sa pakiusap ni Mister Speaker. So, ano yung power mo bilang bagong S P? Kung ang pakikinggan mo lang naman pala ay ang desisyon ng Speaker na of the House. So, wala kang pinagkaiba doon sa mga walang buntot na mga uh, mambabatas. Naku po, sino ba talaga ang sinusunod mo, Mister S P? Si Romualdez? Si um, President Marcos? O yung paninindigan mo sana dahil ikaw ang uh, ihinihalal ng fifteen na mga kasamahan mo sa uh, Senado? Hindi po si Mister Marcos at saka si Mister Romualdez ang dapat na pinagsisilbihan mo dahil kayo dapat kasama ng Presidente ng Pilipinas ang magsisilbi sa mga taong bayan dahil kami o ang mga taong uh, taxpayer ang nagbabayad ng inyong mga sinisweldo. Biro mo yan, naglipa na ang mga korupsyon. At itong um, sinabi ni, Miss, ni Auntie Claire na walang nakagawa na presidente sa pagpapaimbestiga ng mga kurap. Walang nakagawa na presidente na bubuo ng independent body para sa pag-iimbestiga nitong mga uh, anomalya sa flood control. Naku po, pare-parehas lang kayo. Kahit si Auntie Claire, Pilit na tinitwist ninyo yung katotohanan. Eto na sana na ipaluwa na ni uh, Senator Marcoleta yung uh, mga dapat iluwa nitong mga Discaya na matagal na, I know, matagal na nilang pinagtatakpan din. Pero noong ma-mention ang Mister Speaker at uh, Zaldy Co, bigla kayong nag-uh, uh, rigodon sa Senado. Hindi ba kayo nahiya? Hindi ba kayo nahihiya sa mga taong bayan na naghalal sa inyo dyan at nagpapasweldo? Lalo na kami mga O F W, yung remittance namin. Malaki din po ang aming ambag sa Pilipinas. Bakit parang kayo lang ang nasusunod? Naku po, uh, sana naman ay hindi tayo humantong sa nangyari sa Nepal, Indonesia, at yung iba pang bansa. Tama na po ang pagnanakaw ninyo. Pagod na rin ang mga maralitang Filipino sa pagtatrabaho para lang makabayad ng tamang buwis. Tapos kayo-kayo lang itong mga nakikinabang. Tingnan nyo ngayon, naglabasan ang mga resibo. Katulad nito mga Atayde. Nakita nyo yung bagong video ngayon na nagkakainan uh, sa isang uh, luxury restaurant? At parang barya lang sa kanila yung one hundred twenty plus thousand na kanilang ibinayad sa kanilang mga order. Samantala ang mga Pilipino kumakain na lang ng mga pagpag. Pagpag ang kinakain ng mga taxpayer para lang mabusog ang mga tiyan nyo. Tapos itong mga politiko nag-i-enjoy sa mga ibinayad ng mga taong galing sa kita sa pagpag para mabusog ang mga tiyan ninyo. Alam nyo, nakakatamad, nakakapagod na. Nakakapagod na ang uh, pagsali, pagsasalita ng mga uh, Pilipino ng panawagan sa laban sa mga korap na magsipagbaba na kayo dyan sa inyong mga pwesto. Hindi nyo deserve ang mga yan dahil uh, um, lalo nyo lang pinapahirapan ang mga Pilipino. Nanghihinayang kami kay Kong Marcoleta o kay Senador Marcoleta na kinuha nyo sa kanya ang uh, pag-iimbestiga nitong mga anomalya sa flood control. Napakaganda ng direksyon dahil uh, napaamin niya. Biro mo, in just third session ng kanyang investigation, napaamin ni Mister Uh, uh, Chairman Marcoleta yung mga Discaya sa, sa kanyang uh, third hearing.
Tapos hindi nyo bibigyan ng pagkakataon na maka- maging uh, witness dahil kesyo pabago-bago. Siyempre, pagdating sa inyo, sa House of Congress, tinatakot nyo. Katulad ng mga line of questioning ni Luistro na sinasabing, hindi ka ba natatakot makulong? Hindi ka ba natatakot ma- mawalay sa mga, mga mahal mo sa buhay? Sino ang hindi manginginig? Na hinuhusgahan nyo na hindi pa tapos ang investigasyon. Hindi ko sinasabing malinis ang mga Discaya kasi kitang-kita naman na sobra-sobra na ang kanilang yaman. Pero sino ba ang ugat? Ay, sino ba ang puno? Sino ba ang pinaka makapangyarihan dyan sa pagnanakaw? Diba? Kumbaga sa ano, lamok lang ito sila Discaya sa pagnanakaw ng dugo ng mga mamamayang Filipino. Kayo talaga yung dambuhalang magnanakaw, yung mga pinangalanan ng mga Discaya. Sana magkaroon ulit ng protest ang mga O F W na wag na mag-remit para naman ma- madala itong mga magnanakaw na ito kung magkakaisa uh, ang mga O F W na wag na mag-remit. Dahil wala din namang kwenta. Hindi naman kami kinukonsidera ng mga O F W. Ang daming nawawalang O F W sa Middle East. Mga bayani ang mga yon dahil nakaambag yan sa bansang Pilipinas. Nakaambag yan sa mga kinakain ng mga politiko. Grabe kayo, hindi na kayo napagod. Hindi na kayo napagod mangulimbat. Sobra-sobra na yung inyong mga ninakaw. Sana naman ang mga Pilipino naman ang inyong uh, isipin. Dahil uh, nagtsatsaga sa pagpag para lang maitawid ang uh, kumakalam na sikmura. Alam niyo, hindi ito maganda na uh, aming uh, pagsasalita dito sa social media dahil nakaka-stress din ito. Marami din kaming trabaho. Malayo pa kami sa pamilya. Pero kailangan namin magsalita dahil sobra na kayo. Sobra na kayo sa mga pinagagawa ninyo. Sana ay isang araw ay para kayong magising kayo na parang binanlawan ng malamig at mainit na tubig. At ma-realize ninyo na marami ang uh, dukha na hanggang ngayon ay uh, dukha pa rin dahil sa mga kabulastugan ninyo. So yan lamang po. Maraming salamat. At uh, ipagdasal natin ang ating bansang Pilipinas. Mag-aalas onse na dito ng gabi. So, thank you for watching. Bye.